Pauling na, pauling na. Mas malinis, mas mabilis pa. Pauling na, pauling na.
Hello mga farmers, ako po si Marco at ito ang R M Metal Works, Gawang Pinoy. Ngayong araw, tuloy-tuloy po ang pick-up ng ating mga machine at isa na nga dito ang ating dual output na charcoal briquetter machine na may capacity na two hundred hanggang three hundred kilogram per hour po. At ito po ay dadalhin sa Novaliches, Quezon City, papunta po ng Davao. So imagine mga farmers, kahit nasa ang parte ka ng Pilipinas, kayang-kaya ka pong abutin ni R M Metal Works. At ang ating pong charcoal briquetter machine ay powered po ng five horsepower na pure copper electric motor. Kaya naman mga ka-farmers, tuloy-tuloy at smooth ang trabaho. At syempre mga ka-farmers, ito rin ay isa sa mga nakapromo nating makinarya ngayong nalalapit na Pasko. Kaya naman ikaw ka-farmers, kahit nasaan kang sulok ng Pilipinas, mag-inquire ka at kami po ang bahala sa inyo. Basta pangkabuhayan o pangkalinisan, nandyan po si R M Metal Works para sa inyo. Don't forget to like, share, and follow ang aming pong official Facebook page na R M Metal Works. Muli po, ako po si Marco at ito po ang R M Metal Works, Gawang Pinoy.
Babalik na sa uling nagawa mo. Iba ang kita. Pauling na.